Uh, ito lang yung huli natin sa uh, dalawang oras na pagsisisid. Quick dive lang. Uh, kunti lang ang huli natin mga kamandragat, pero goods na rin. Ano, meron tayo surahan, oh. Masarap sa ihaw. Ah. Oh, meron, uh, di pa rin nawawala sa atin yung paborito nating isda, mulmol. Oh. Ito, mulmol na maitim. Oh, ito yung green. Ang laki nito mga kamandragat, oh. Paminta natin. Oh. Uh, anim na piraso yung mulmol. Ah, isang lapu-lapu. Uh, barakuda. Goat fish. Ito yung lahat ng huli natin. Tsaka oh, ito naman yung huli ni Otol. Oh, grabe, laki ng napakalaki ng mulmol, oh. Mga isang kilo siguro. Ah. Goods na rin yung huli ni Otol mga kamandragat, oh. Pangbigas na rin. Ayan, mga malalaki. Ayan, shout out sa lahat ng Pinamungajan Spearo, uh, Crisis, kaya ano invite. <laughs>